Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Checking energies po tayo. Unahin natin ang inyong mga person. Unahin muna natin pala kayo. Kasi lagi na lang yung person ninyo. So kayo muna. Tingnan natin kung ano yung energies ninyo. Lagi na lang kayo. So ano naman? I mean, lagi na lang nauuna yung person. So ibahin natin. Okay. Some of you, meron dito nag-iisip ng mga passes. Kung gaano kayo ka-happy dati. Wala naman pong masama doon. Kung gusto nyong ibalik yung dating kayo, then i-change nyo muna sa actions, pagsalita, attitude. You have to change naman talaga. Kasi hindi naman pwede na kailangan natin mag-reminisce lagi, mag-trip, mag-imagine. Kailangan din po natin ng gawin kung saan tayo masaya. Okay? Kung masaya tayo doon, edi paano ba kayo naging masaya? Isipin nyo nga yung bagay na yon. Bakit kami masaya dati? Paano kayo dati? So, yun ang ibabalik ninyo. Okay? So, meron kasi kaysa isip kayo ng isip tapos wala naman nangyayari. Eh, wala, nonsense. Diba? Pag-overthink lang ang nangyaring malalang pag-overthink. So, ang nangyayari, anxiety, depression, yan. Nakaka-attract na rin ng negative. Yan. So, you have to make your own plan. Kasi you're not getting any younger. Okay? Hindi ka na pabata, nagpabata. Patanda na tayo ng patanda. So, mga bossing ko, mga madam ko, kailangan meron kayong plan sa sarili ninyo. Okay? Especially mga giver. Kasi meron dito mga giver eh. Masyado kang mabait. Okay? Tandaan ninyo, kung tumulong tayo, sabi ko naman sa inyo, sapat lang dapat. Okay? Tandaan ninyo, pag kayo nawala ng pera, lahat ng tinulungan ninyo, hinding-hindi nyo yan makikita.
Save it, save talaga para sa sarili ninyo. Pang-oxygen ninyo kung matanda kayo, pang-hospital ninyo. Well, meron akong client, ay okay lang ma'am, free naman yung hospital dito, walang ano. Bakit? Nakasettle ka na ba for ano? Na talagang sigurado ka na yun talaga, hanggang dyan ka lang ba talaga? Wala bang mangyayari? 'Di ba? Dapat yung mindset natin, hindi natin sinisettle ng kumbaga, kampante. Hindi kayo nagiging kampante dapat. Dapat lagi kayong meron kayong katatakutan. Paano ba yung future ko? Paano ba yung mangyayari sa akin? Ganon. Hindi ko naman sinabi na kailangan nyo talagang ma-depress para lang sa future ninyo. Hindi naman. Saktuhan nyo lang din. Okay? Kasi dito, isip kayo ng isip, tapos bumabalik kayo dati sa past. Yan, nababanggit nyo pa yung past. Yan. Paano kayo dati, paano kayo, ganun, ganun, o, diba? Eh, mas lalo kayong nasasaktan kapag naaalala nyo lang yung past. Diba? Well, nakarating din naman sa'yo, even your person, nababanggit niya yung ex, past, kung ano nangyayari sa kanya, na-hurt ka, nasasaktan ka. Ang iba sa inyo on the cut or meron kayong makikita, meron kayong makakarating na balita sa inyo na ganito yung person mo, nagkakaroon sila ng communications with ex, or baka yung nabuntis niya, baka may anak sila, yan. Anyway, speaking of mga anak, <clears throat> okay. Speaking of mga may anak, pag yung ex ninyo may anak at yung kayo ay may anak din, unahin natin yung ex ninyo may anak. Una sa lahat, alam mong hindi binata yan. Okay? Huwag kang gumawa ng paraan para i-cut off yung person mo doon sa mga bata. Ibigay mo yung panahon or yung karapatan ng mga bata para maging ama nila yung person mo. Marami akong nakikita kapag yung exes, inaano nila, matawag dito, hinaharangan kasi magkakaroon ng communications with past. Mali kayo. Huwag niyo harangan niya kasi kung mahal kayo ng tao na yan, kahit sino pang kausap niyan, hindi, hindi, hindi kayo pagpapalit. Okay? So ikaw naman, kung may anak ka, tapos may kalandutay ka na, mayroon ka ng iba, huwag na huwag mo kalimutan yung responsibility mo sa anak mo. Okay? Please, kailangan ninyong kailangan niyong maging responsible na parents.
Okay, para sa pagtanda ninyo, walang sisihan. Bakit yung anak ko hindi ako pinapansin? Bakit yung anak ko kinukuripot ako, pinagdadamutan ako? Kasi nga dahil sa ginagawa mo. Okay? So, yun. Dahil energy, lumabas yung mga past, kaya na-topic natin yun, ha? Oh, Two of Swords. Yung mga nagbabalak dyan umalis, mag-abroad, siguro hindi pa yung tamang panahon. Meron maudlot lang, may mga lakad na cancellations. Hindi matutuloy. Okay? Okay lang yan. Then, may nasisense ako dito. Hindi ko alam kung sa dating apps ba to na nakilala mo tong tao na to, but I think you need a reading. Okay? Kailangan mo magpa-reading. Yeah, yun lang. Sa mga may kausap na sa online or dating apps, kailangan nyo magpa-reading. Okay, so tingnan pa natin. Okay. So meron kayong kaaway. Hindi ko alam kung sinong kaaway nyo to. Nanay niya ba to? Kapatid niya? Ayaw na ayaw sa inyo. Pero my God, grabing effort mo sa person na to. Grabe kang effort mo. Pass na naman. <clears throat> Lagi kang bumabalik sa past. Namimiss mo yung dating ikaw. Dating masaya. Wag lang naman yung dating bata. <laughs> Walang kwenta yun. O, naglalaro ka nga. Wala ka namang pera. Wala ka namang sinabi sa buhay. Tigil nyo yan. Sana bumalik na lang ako sa pagiging bata. That's stupid. Diba? Ang sarap kaya mabuhay na bilang ikaw ngayon. Meron kang voice. Hindi ka basta-basta maapi. Yan. Kakapagtrabaho ka, may pera ka, you pay your own bills. May blessings. Ang lungkot maging bata. Kung gusto nyo maglaro lagi forever. Ano ba? Stop being childish. Diba? Hindi maganda yan. Mga iniisip ninyo. Delete nyo yan. Hindi maganda yan. Okay. <clears throat> Meron dito, meron nagkakapera, umaangat. Dati kayo nagkapera siguro. Puro pas yung na presentations ninyo ngayon, ah. Lumaki ang ulo, naging mayabang, naging madamot. Okay? Kung may pera kayo, alam nyo, mga madam ko, mga boss ko, ang gagawin nyo tuwing Friday, magbigay kayo ng pera. Sa amin yan, sadaka. Okay? Magsadaka kayo, magbigay kayo ng pera kahit magkano lang. Mag-donate kayo. Kahit lugaw, magpaluto ka ng lugaw, din pakain mo yan. Napakaganda po talaga. Or kung ayaw mo magluto, bumili ka ng curly tops na, ano, na, sorry, chocolate. Makakatulong yun sa inyo. Pamigay nyo po yun. Yes, totoo po yan. Ipamigay nyo po yun. Ang ganda po itong Friday na magpapakain tayo ng sweets and kumain ka din ng sweets. Okay? Kailangan pong ganun. Every Friday kung gusto ninyo. Yan. So, mga financially struggle, try nyo lang naman yan. Wala namang mawawala sa inyo. Hindi naman libo-libo. Hindi naman milyon yan eh. Try nyo lang naman. Okay? Wow, ang ganda ng blessings ninyo kahit papaano. May mga answer prayer pa rin kayo. Okay, makakaahon ka. Mas aangat yung career mo ngayon. Diba sabi dito may pagkaudlot pero dumating din may chances pa rin yan. Huwag kayong mag-alala. Okay? So, tingnan natin yung person mo. What happened sa person mo naman? Kasi dito talagang aligaga ka rin eh. Okay? Ano nangyari sa person mo? Tingnan natin. Anong energy niya? Queen of Air. Page of Earth. Four of Earth. Yan ang ano niya. Energy niya. Searching. Okay. Okay. Sige. I can sense na parang <clears throat> some of you nakatago, may tinatago siya sa iyong money or pera. Okay? Kung hindi man to money or cellphone.
Fake account para alam nyo, I don't know. Pero tingnan muna natin. Hindi pa naman tayo tapos eh. Okay? Hindi natin alam kung ano man yung mga tinatago niya sa'yo. Pero I can sense na may something yan. Or baka naman may idea ka na kung ano ito. Kasi ikaw pa matalino ka eh. Diba? Mamaya balisahin natin yan. Five of Potion. Oh, wow, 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 wow. Seryoso. Aha. Kaya pala. Okay. I think sabi ko nga nahuli mo, diba? Nalaman mo nagkaroon ng third party. Okay. But, aha, eto na. I know, dinump ka niya, nag-cheat, niloko, but may maghahabol sa'yo. <laughs> This week or etong bago matapos tong December, ay September, sorry, may maghahabol sa'yo. Yes. Tinatago niya yung tunay na nararamdaman niya. Ayan o, umiiyak pa siya. Okay? Emotional, umiiyak, tinatago niya yung feelings. Okay, pride. Kasi syempre yung lalaki naman, nakakahiya naman na talagang kung magiging emotions siya, diba? Five of Coins and the High Priestess and the Word, Two of Potions. <laughs> Confessions. Ay, <laughs> magko-confess siya sa'yo. Yes. And alam mo, simula na nag-away kayo, hindi na siya nakatulog. Simula nang nalaman mo na nagkaroon siya ng third party, nagpanic siya. Natakot. Yes, natakot siya and nagkaroon siya ng insecure trauma from the past siguro. Kaya parang takot siyang mawala ka din. Ay. Sa tingin ko itong person na to, endless love din ang pagmamahal niya sa'yo. Meron din ako nakikita reconciliations. Okay? Parang desperado siyang ipilit ayusin. Desperado siyang kausapin ka. Okay, nagiging desperado na siya. I think someone lang na nag-hold sa kanya.
May pag-aamin sa kanya na may nangyari, nag-cheat siya. Pero magtaka kayo ha, kapag yung person ninyo na kayo yung pinipili, tapos hindi man lang makaalis doon sa third party, may ginagawa yung third party na yan. Meron siyang ginagawa. It's one of the sign yan na meron silang black spell sa tao. Yung alam mo na umiiyak, nadidepress. Ma, hindi ko alam, huwag mo kong iwan. Ma, niiwasan ko. Pero hindi ko alam bakit, di ba? May mga gano'n. Oh, mayroon po talaga, promise. Totoo po yan. Itong lumalabas na ito, hindi po ito joke. Hindi po ito joke. Talagang gusto niyang ipilit yung nararamdaman niya sa'yo. Confession, meron pag-amin, pero yun nga lang. Ay, alam niyo na. Well, kung gusto niyo magpa-reading, okay lang. Pero sa mga ayaw naman, wala namang problema kung ayaw ninyo. Sinasabi ko lang kung ano yung mga kailangan ninyo. Okay. Naka-reverse si Five of Wands. Nagre-reach out siya sa'yo. Tinatry kanyang i-reach out, pero someone na blocking. Alam mo yun, naharangan siya. Tinatakot, tinitreat. Yan. Alam mo, meron nata itong kinakatakutan. <clears throat> Kung hindi man to black magic, alam nyo kung ano, baka kapatid. Kapatid ng babae or tatay anything. Yes, or family ng babae, tinatakot siya. May ganun. Alamin ninyo. Huwag nyo basta-basta, huwag nyo hayaan na, huwag nyo basta-basta hayaan yung person ninyo. Baka kailangan niya talaga ng tulong ninyo. Okay? So, help them. Three of Swords, 5, 6 of Potions, Queen of, oh, involved nga talaga yung family. Yes. Tulungan mo ko. Ayan, no? Aha. Nasa sa inyo yan. Di siya makamove. Even though na parang Ikaw yung sinisigaw ng puso niya. Magko-confess siya sa'yo. Pero sana makiramdam kayo kapag nag-confess na yan sa inyo. Tapos hala, hindi niya maiwan-iwan ng isa. Nako, partida. May ginawa talaga yung tao na yan. Okay, so anything na gusto niyo magpa-reading, patulong, nandito lang po ako, Miley Tarot. Wala pong magme-message. I'm not feeling well talaga ngayon. Pero alam niyo, pinipilit ko po talagang magkaroon ng video para sa inyo everyday. So, wala pong magme-message, walang magko-contact sa number ko. Messenger only. Yan po ang aking Facebook account. February 4. 1K po yan ang likes. Yan po ang cover. Okay. Ako lang po <laughs> yan. Meron ako kahapon na buwisit talaga ako. Tinawagan ko siya. Nakakapikon eh. Siya na ngayon nag-message, kami pang pagbibintangan niya. Diba? Please, ano ba tawag dito? Kung sa tingin ninyo na parang urong-sulong kayo, huwag kayong mag-message sa akin kasi hindi tayo talaga magkakaano. Mapagpatol ako eh. Okay? Kung ayaw ninyo, wala namang problema. Tumutulong lang ako sa mga gustong tulungan. Okay? So, sabayan nyo ako. Gisingin natin yung person mo. Ipaalala natin na merong isang ikaw na nagmamahal. Okay? Kunin nyo yung perfume ninyo. Pwede naman, di ba? Perfume ninyo, kunin ninyo. Kumuha kayo ng papel. Meron akong allergy ngayon kaya hindi ako makakapag-ano sa inyo, makakapag-open ng perfume. Okay. Papel. Example, ito yung papel. Ito yung papel. Sulat mo yung pangalan mo. Pangalan niya, tapos may perfume na ganyan. Heart. Pwede naman yung kung walang stick yung perfume ninyo, lagyan nyo lang po ng ano. Kumuha lang kayo ng stick. Okay lang yan. Basta shape heart, tapos pangalan niya. Okay, sabayan nyo ako. Good luck sa inyo. I-play nyo na lang to kung nasa busy kayo. Kung gusto nyo mamayang gabi gawin nyo po ito. Ito ay pangpabalisa, pangtawag, na pangpapaalala na mahal, may isang taong nagmamahal sa kanya. Ito ay hindi po mag-e-effect sa inyo. Hindi ito para sa inyo, para sa person ninyo. Dahil bakit pangalan ninyo pangalan niya ang dadasalan ko. Naintindihan? Pag sinabi ko, banggitin ninyo ang pangalan niya, banggitin ninyo. Okay?
Banggitin mo ang pangalan niya. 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 Okay? So, basahin natin mga nagpapasalamat dito, kahit saglit lang. Morning, Ma'am Miley. Totoo palang prayer na ginawa natin sa person ko kasi ang sabi niya sa akin, hindi na daw siya makatulog. Super stress na stress ang mukha niya ngayon, ma'am. Ma'am, ramdam ko yung person ko. Nagparamdam na po ang person ko, madam. Sobrang salamat po, the best ka, madam. Mahal ka namin, dam. Salamat sa lahat ng tulong mo. Kung wala ka, walang tatay ang mga anak ko. Tapos na to kahapon, nabasa ko ata. Kalimutan ko lang. Iba naman. Okay. Saan na ako? Sa dami ng nangyari sa buhay ko, ma'am, ito po yung pinakamalala. Alam ko po na, ano to? Sa dami ng minahal ko sa buhay ko, ito na po yung pinakamalala. Talagang financially, sinuportahan ko, binihisan ko mula ulo hanggang baba. Hanggang sa nakarating po kami sa ibang bansa, tinulungan ko po talaga siya. Pagdating dito sa ibang bansa, nagkaroon po kami ng, ano to? Nagkaroon po kami ng conflict sa isa't isa. Hanggang sa nahuli ko po na meron po siyang iba. Okay. So, tanda ko pa noon, depressed na depressed ako. Gusto ko na magpakamatay kasi pagod na pagod na po talaga ako, ma'am. Nakita kita at nag-try po ako, nag-reach out. Nung una nagpa-reading lang ako sa'yo, ma'am, pero grabe, ma'am, tumawag po siya sa akin kaagad. Gusto niya daw ako kausapin. Kaya naman nagpaalaga ako sa'yo, ma'am, agad-agad. Baka talaga may pag-asa pa. Mabuo kami ulit. At hindi nga po ako nagkamali, ma'am. Maraming maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin, ma'am.
Okay na okay po kami ngayon at plano namin na pong magpakasal. Tuloy na tuloy na po. I love you, ma'am. Kaso nga lang po ikakasal kami dito po sa ibang bansa. Kung nasa Pilipinas lang po talaga, ma'am, ay gusto kong makapunta ka, ma'am. I love you, ma'am. Mahal kita. Maraming salamat din, okay? Ingat kayo. So, kung gusto niyo magpa-reading, yan, okay? Mababalisayan, inshallah. Huwag kayong mag-alala. Okay? Ingat. Bye-bye.